Umaga pa lang nang bumaba si Jade mula sa kanyang kwarto, dala ang bigat ng pagkabahala sa dibdib. Labindalawang taong gulang pa lang siya nang sinabi sa kanya ng ama niyang si Frank na, sapat ka ng matanda para tawagin akong Frank, at mula noon, nabuo ang distansya sa pagitan nila. Ngayon, nakaupo siya sa kusina, nakatitig sa mga bakas ng kuko sa bisig ni Frank, marka ng galit o kabuigbig na tinago niya rito. Hindi niya inasahan ang isang bagong alagang hayop, gaya ng aso o pusa. Nang marinig niyang tinawag siya nito sa banyo ng may kaba, akala ni Jade bonus ito, pampalubag loob sa kanya. Pero habang tumatagal ang agos ng tubig at nauubos ang hininga ng ama, naalala niyang matagal na niyang nawala ang loob sa mga sorpresa ni Frank. Nakakabahala na hindi ka tumatawag sa akin na Dad, anang ama sa likod ng pinto. Frank tayo, okay. Hindi makapagsalita si Jade. Pinisil niya ang telepono, tinawagan si Sasha para makawala sa pagkaipit. Hoy, Sash, punta tayo sa Hubbard Park, bulong niya. Sa tuwing pumapasok sa garahe, naiisip niyang may nawawala. Dati puno ng gamit, ngayono'y malinis, parang pinunasan ng lahat ng dati nilang buhay doon. Umakyat siya sa bike at sinunod ang direksyon ni Sasha, dala ang tanong kung tama ba ang pagtakas niya. Pagdating sa park entrance, sinalubong siya ng lamig at huni ng kuliglig. Nakita niya si Sasha, naka-purple bike, nag-aayos ng braids. Parang impyerno ka, J D Bean. Biro ni Sash. Buti na lang matapang ang loob ni Sasha, sila ni Jade lang ang magkasundo sa paboritong destinasyon nila. Habang nagmamount ng bike, napatingin si Jade sa trailhead sign, Castle Craig Loop dalawang milya. Pinisil niya ang grip, alam niyang okay lang sila rito, pero may di maipaliwanag na hiwaga ang umuusbong sa isipan niya. Nagtuloy sila sa trail, tinatahak ang madulas na gravel papunta sa pedestrian bridge. Narinig mo ba yung kwento ng dalawang taga-Kensington na nawala rito? Bulong ni Sash habang naglalakad. Kumapit sa stick si Jade at ngumisi. Bulong-bulungan lang yun, sagot niya. Ngunit nang makita nila ang patuloy na trapiko sa ibaba, at ang hindi pangkaraniwang amoy ng nabubulok na dahon, nagduda si Jade. Parang may kakaiba, ang anito. Pilit itong binitiwan ni Sash, at nagpatuloy. Pagsapit sa gitna ng tulay, napuna ni Jade ang isang maliit na itim na aso, spaniel ang itsura, maikling balahibo. Ngunit nagmistulang lumulutang at bahagyang malabo. Hindi ito tumugon sa boggled nilang titig. Nang pumahiyaw ito ng tahol, walang tunog ang lumabas, basta singaw lang na namumutawi. Sa isip ni Jade, hindi to totoong hayop. Hiliga, yusisa ni Sash, subalit hindi man lang tumitingin ang aso. Lumanghap si Jade, ginaw, tila bagong labas sa freezer. Huwag kang lalapit, sigaw niya. Pero lumapit ng isang hakbang si Sash, yumakap sa leeg ng aso.
Ramdam ni Jade ang ginaw na dumaloy sa kanilang kamay. Hindi ito makatao, bulong ni Jade, nanginginig. At nang mag-fast spin si Sash sa aso, narinig ni Jade ang muffled scream ni Sash, hindi kanyang pangalan, kundi parang ibang wika. Umikot ang mundo ni Jade, nauupos ang kanyang lakas. Bago pa man siya tuluyang bumagsak, naramdaman niya ang matitigas na kamay na humawak sa kanya, hinila pataas bago siya mahulog sa sementong daluyan ng trapiko. Lalong kuminaripas ang tibok ng puso ni Jade nang makita niyang ang kumikislap na plaid shirt at matitingkad na asul na mata na nakatingin sa kanya. "Sweetheart, okay ka lang?" Mahinhin ang boses ni Frank, nanginginig. Pabalik na siya sa gitna ng tulay, yakap-yakap ni Sasha, presang-presa. "Pasensya na, Dad," durog ang boses ni Jade. Lumambot ang mukha ni Frank. Pinunasan niya ang dumi sa pisngi ni Jade at ayos na tinanong, "Nakita niyo ba yan?" At sabay nilang inamin, oo, nakita nila ang itim na aso. Maliwanag na hindi normal, seryoso si Frank. May mga kwento rito na isang multo, yung asong umaasa raw sa swerte at kamatayan. Dalawang beses mo makita, kalungkutan, tatlong beses, kamatayan. Hindi agad naniwala si Sasha, natatawa pa nga. Pero nang tumitig siya sa aso, tila hindi lang espiritu kundi paalala ng isang malalim na sumpa, natigilan. Sa pag-uwi nila, tahimik si Jade. Sa kotse, nakatitig siya sa window, pinoproseso ang kwento ng ama. Pumapasok sa isipan niya ang alaala ng apat na taong gulang pa lang siya, nawala rin siya noon sa park. Natagpuan siya ng magulang nang nakatayo sa ilalim ng puno, kasama ang iisang itim na aso. Bakit niya ito nakalimutan? Makalipas ang ilang linggo, sinabi ni nanay na magpapalit bahay sila. Nagpa-reserve ng bagong bahay sa Winstead, at doon na mag-aaral si Jade sa isang bagong paaralan. Hindi na siya pupunta ulit sa Hubbard. Lumipas ang panahon, sumailalim si Jade sa therapy, unang beses niyang sinang-ayunan ang mungkahi ni Colt. "Okay ito para sa'yo," sabi nito habang nakatitig sa kanya sa maliit na opisina ng psychologist. Unti-unti, naibahagi ni Jade ang pangyayaring iyon sa tulay, ang aso, ang ginaw, ang boses ni Sash. Hindi biro, at doon niya naramdaman ang bigat ng nakatagong takot na limot-limot na lang niyang naipon. Isang gabi, limang taon matapos ang insidente, naglakad si Jade sa gilid ng isang maliit na dog park sa Winstead. Nasa tabi niya si Colt, nakayakap sa kanya habang naglalaro ng marshmallow sa campfire setup nila.
"Alam mo ba," bulong niya, "ramdam ko pa rin yung ginaw noon. Yung aso, parang paalala ng pagkamatay ng pagkabata ko." Tumango si Colt at inilapit ang koping mainit na tsaa kay Jade. "Pero buhay ka, nasa harap ko ka pa rin, matapang ka." Napangiti si Jade, tinapik ang kamay ni Colt, at sabay silang huminga sa malamig na hangin ng gabi. Sa liwanag ng apoy, napagtanto ni Jade na hindi niya matatakasan ang nakaraan, ang itim na aso, ang mahigpit na yakap ni Frank, ang sungay ng ligaw na tinawag niyang ama. Pero may pag-asa, ang alaala ay gabay, hindi sumpa. At sa unang pagkakataon, tinawag niyang "Dad" si Frank ng bahagya, sa salita't puso, na parang simula ng panibagong kabanata.